Good morning mga ka-farmers. Harvest po tayo ng talong. Panglima na po iri. Ayan. Tatay po ang nag-harvest ngayon. Oh. Ito po ang ating update sa mga sitaw. Ayan. May bunga na rin po sila. Oh. Ito po'y halo-halo. May pipino. May mustasa. Ayan po ang ating munting halamanan sa likod bahay. Po, mga bunga po ng sitaw. Oh. May mga bulaklak pa. Ayan. Mabuti po ito lang mga uhod. Dami-dami po ari ma-harvest ni tatay ngayon. Yan po ay every 2 days. Harvest ng talong. Tay, itong mga sitaw siguro, yung mga 4 days na lang, makakatikim na rin kita. Ayan na po na-harvest tatay. Oh. Parang kulang. Mukhang madilim na naman po ang panahon, no? Dilim makaulapan. Nagbabadya na naman ang ulan. Tay, pwede na wari area, oh. Iri, oh. Ito. Ayan na po, oh. Mapupuno na. Meron pa kaming isang rose na harvest ni tatay. Tapos hanggang dibdib ko na po. Ito lang sa kabila. Ito pa po. Ay. Ayan pa po. Baba muna natin.
Di rin po talaga maiwasan yung pagpag ng kan. Lakas ng ulan. Po mga bulaklak oh. Ah, wahi, wahi na po. Tut. Baluktot. Okay na siguro yun tayo. Ayan.